Pag nag-adhan, ang sunnah ilalagay yung kamay sa tainga. Pagdating sa hayya ala sala, iikot ang kanan, ulo pa kanan. Pag hayya alal fala, ikot pa kaliwa. Yan ang sunnah sa?
Dalawang kamay.
Oo. Allahu, ganun. Naintindihan? Pero ngayon, problema. Eh kung dito yung microphone, eh pag ginanito mo, wala marinig. Kaya ang sabi ng mga ulama, ano ba yung layunin dito pat iikot yung ulo? Yan ba isang uri ng pagsamba o para marinig? So nagkaroon ng opinion ng mga ulama. Sabi nila hindi uri ng pagsamba yan. Yan ay upang marinig ang boses. Ibig sabihin, kung naka-microphone at hindi maikot ang microphone, ay huwag mo na ikot ang ulo mo.
Kasi yung iba gumagano.
Oo. Alangan na. O kaya ikaw nga ano? <laughs> Allahu Akbar, ganun. Para lang maikot yung ulo. Okay lang kung gagawin niya yun. Kasi wala naman, hindi naman sinabi sa hadis na saan ba iikot yung ulo. <laughs> Kung ikot niya pa ganun, okay lang yun. Pero, ang pinakalayunin talaga dun para makarating ang boses niya sa mga gustong magsala. At ang babae at ang lalaki hindi na kailangan, ay ang babae hindi na kailangan ng iqama at adhan. Sinasabi ko, pagkatapos nilang marinig ang adhan, pwede na silang magsala. Pwede na magsala. Eh tayo kasi may salatul jamaah tayo. Kaya no choice tayo.